Salamat po sa ano, sa binigay po sa akin na blessing. <laughs>
Maraming salamat po, Mayor. At mara- ma- malaking tulong po ito sa amin. <laughs>
Maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Thank you po. Maraming maraming salamat po. <laughs> Thank you po, Mayor Perde and Mami Sonia. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat na sa kanila. Kay Mayor Perdi Estrella at sa kanyang mananay, Sonia, at sa inyong lahat.
Nagpapasalamat kay, kay Mayor ng Baliwag, lahat ng kanyang mga kasamahan. Maraming salamat po. <laughs>
Maraming maraming salamat po kasi napakalaking bagay po yung pagkakadalaw dito sa amin ni Mayor. Kailangan, kailangan po namin financial tsaka yung medical po. Kailangan, kailangan po namin talaga tulong niya. Maraming salamat po.